Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilinaw ng Department of Trade and Industry o DTI na hindi pa maituturing na rice emergency ang pagtaas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Reaksyon nito ni Trade Secretary Alfredo Pascual sa isinusulong sa Kongreso na pagbibigay ng kapangyarihan sa Pangulo na magdeklara ng National Rice Emergency. Ayon kay Secretary Pascual, hindi pa naman malala ang sitwasyon ng bigas sa bansa at inaasahan ang dagdag na supply nito pagsapit ng harvest season. Inaasahan ang 5 million metric tons ng palay ang aanihin sa katapusan ng buwan ng Oktubre. Isinulong ang panukalang National Rice Emergency sa gitna ng pagtaas sa presyo ng bigas dahil sa mataas na demand. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng makabagong teknolohiya para mapalakas ang produksyon ng bigas sa bansa. Sinabi ito ng Pangulo sa official launch ng 2023 Mariano Marcos State University Philippine Rice Research Institute Rice Paddy R sa MMSU campus sa Batac, Ilocos Norte. Ayon pa sa Chief Executive, bagamat hangad niya na magkaroon ng mataas na produksyon ng palay, mahalaga anyang isaalang-alang ang kapakanan at dapat anya ay magkaroon ng benepisyo ang mga magsasaka. Dagdag niya na trabaho ng gobyerno na magkaroon ng makabagong teknolohiya sa bansa. Tukoy na ang driver na sangkot sa isa pang road rage incident sa Valenzuela City. Ayon sa Valenzuela City Police, ipinagharap na nila ng reklamong grave threat si Marlon de Jesus Malabute, residente ng Gagalangin, Tondo, Manila. Kumalat sa social media ang panibagong road rage incident na kinasasangkutan ni Malabute matapos makaalitan ng isang taxi driver sa Barangay Punturin. Makikita sa video ang pagtatalo ng dalawa at ang pagtutok nito ng baril sa taxi driver na si Herminio Daez Ong Jr. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.